Manila, Philippines, dahil sa mas mahigpit na mga alituntunin na itinakda ng Korte Suprema sa impeachment, dobleng hirap ang pagpapatalsik sa isang na-impeach sa pwesto sa kabila ng matibay na ebidensya ng maling gawain, sinabi ni Senate Minority Leader Vicente Sotto III habang nagpahayag siya ng pagkaalarma sa desisyon ng mataas na hukuman. Sa pagsasalita sa The Stars, Truth on the Line, kahapon, sinabi ni Sotto na mahalagang amyendahan ng SC ang 1987 Constitution, na nag-uutos ng mabilis na paglilitis, sa landmark na desisyon nito na nagdeklara ng impeachment ni Vice President Sara Duterte na labag sa konstitusyon. Talagang may depekto ang desisyon ng Korte Suprema. It practically amended the Constitution, Sotto said. Aniya, ang desisyon sa pag-alam na nilabag ng House of Representatives ang one-year-bar rule sa pagbasura sa unang tatlong impeachment complaints at pagpapadala ng ikaapat na reklamo ay nagdagdag ng higit pang mga kinakailangan upang matiyak ang angkop na proseso sa isang impeached na opisyal, tulad ng pag-aatas na ang isang katlo ng lahat ng miyembro ng Kamara na nag-endorso sa Articles of Impeachment ay dapat na basahin ang ebidensya at lahat ng ebidensya. Ang desisyon ay naglatag ng mga kinakailangan ng ebidensya ay dapat detalyado, ang impeached na opisyal ay dapat bigyan ng oras upang pabulaanan ang reklamo. Paano kung ang opisyal ay hindi dumalo? Ang lahat ng miyembro ng Kamara ay dapat magkaroon ng access sa reklamo at magsagawa ng isang affidavit na nabasa at naunawaan ang lahat ng articles of impeachment. Paano kung ang ilan ay magsasabi na hindi nila ito nabasa dahil sila ay nasa ibang bansa? Sabi ni Sotto, binago ang mga patakaran. Maniwala ka sa akin, walang opisyal na ma-impeach pagkatapos nito, dagdag ni Sotto. Ipinagtanggol ni Sotto ang kanyang ibinasura na mosyon na ihain o i-slant ang anumang hakbang ng Senado sa halip na tahasan na i-dismiss o i-archive ang impeachment complaint. Maliit na tagumpay. Aniya, ang pag-archive sa halip na tahasan ang pagbasura ng kaso ng Senado ay isang maliit na tagumpay. Oo, maaari mong isaalang-alang na isang maliit na tagumpay, sabi niya sa StoryCon, sa One News noong Biyernes. Sinusubukan nila akong kumbansihin na sumang-ayon sa pag-archive, sabi niya. Pero para sa akin, I just wanted to make sure na kapag sinabi nating archive, parang maibabalik natin sila anytime. Ang archive, ani Sotto, ay maaaring makakahulugang ilibing ng tuluyan, bagamat binanggit niya ang pangako ng maraming senador na maaaring mabawi ang usapin kung babaligtarin ng Korte Suprema ang desisyon nito. Sa kabila ng maliit na pagkakataon na makakuha ng suporta ng mayorya para buhayin ang kaso sakaling mabaliktad, sinabi ni Sotto na umaasa siya sa kanyang mga kasamahan na manatiling tapat sa kanilang argumento na ang kanilang mga aksyon ay batay lamang sa desisyon ng SC. 19 sa 24 na senador ang bumoto para i-archive ito, na may caveat na maaari pa itong buhayin kung babaligtarin ng SC ang desisyon nito sa apela. Apat na senador ang bumoto laban sa mosyon, habang nag-abstain si Senador Panfilo Lacson. Ipinagtanggol ni Lacson ang kanyang hakbang na umiwas sa boto, at sinabing ayaw din niyang i-archive ang kaso dahil immediately executory pa lamang ang ruling ng SC, ngunit hindi pa pinal dahil sa mga nakabinbing apela. "I did not play safe. Bagkus, I am acting out of respect for the Supreme Court," sabi ni Lacson sa panayam ng ONF. "Sinunod ko ang Korte Suprema at ayaw kong i-preempt ito dahil wala pa itong pinal na desisyon," paliwanag ni Lacson. Pagsusuri ng katotohanan. Nilinaw ng SC na hindi unanimous ang orihinal na desisyon nito sa kaso ng League of Cities of the Philippines, LCP, na binanggit ni Senador Risa Hontiveros. Sa mainit na debate sa Senado noong Miyerkules sa impeachment complaint laban kay Duterte, taliwas sa sinabi ng senadora, inamin ni Hontiveros ang pagkakamali.